Matapos ang balasahan sa Senado nung Lunes, pinulong naman ni Pangulong Bongbong Marcos ang bagong Senate leadership sa Palasyo kagabi. Pero paglilinaw ni Senate President Chiz Escudero, simpleng hapunan lang ang nangyari at hindi pinag-usapan ang politika. Nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte.
Punta ko at pakiramdam ko dapat lamang naman bilang bagong halal na tagapangulo ng Senado.
Purely social, ganyan inilarawan ni Senate President Chiz Escudero ang naging dinner nila sa Malacanang kagabi. 13 senador ang dumalo sa pulong kasama sina Pangulong Bongbong Marcos at First Lady Liza Araneta Marcos. Nangyari ito isang araw lang matapos palitan si dating Senate President Migz Zubiri. Pero giit ni Escudero, casual na hapunan lang ang nangyari at hindi napag-usapan ang nangyaring balasahan.
Ito unang pagkakataon nagpunta ko at pakiramdam ko dapat lamang naman bilang bagong halal na tagapangulo ng Senado. Socials lang yon.
Base sa Instagram post ni First Lady Liza, kasama sa dinner kagabi sina Senator Win Gatchalian at Senator Loren Legarda. Pareho silang kaalyado ni Zubiri, pero paliwanag ni Senator Gatchalian, matagal nang pinadala ng Malacanang ang imbitasyon at lahat naman invited.
Wala naman na pag-usapang politika. Actually, matagal na itong dinner. Na-advise ako nito mga 3 weeks ago. Matagal na itong dinner na ito. Na-advise ako 3 weeks ago na merong ganitong dinner. So, kahit even though malayo pa, even though hindi pa napag-uusapan yung leadership change, meron nang nakaset talaga. Tinuloy lang dahil nakaset na eh.
Present din sa pagtitipon kagabi sina Senators Robin Padilla, Alan Cayetano, Francis Tolentino, Raffy Tulfo, Mark Villar, Jinggoy Estrada, Pia Cayetano, Cynthia Villar, Grace Poe at Imee Marcos. Sumama rin pati mga asawa ng ilang senador. Una nang sinabi ni Escudero na walang basbas ng palasyo ang pagpapatalsik kay Zubiri. Katunayan, huli ng araw nang malaman ni PBBM ang nangyaring balasahan.
He was in Dumaguete and Bacolod, and by the time he landed, he was informed. He never knew about it because he was in Dumaguete and Bacolod, and by the time he landed, he found out that there was already a change and it was finished. He expressed, of course, his congratulatory message in social media and personally congratulated me too.
Nilinaw din ni Escudero na hindi pinag-usapan sa meeting ang charter change. Sinigundahan siya rito ni Senator Padilla na kahit pabor din sa Chacha, hindi rin ito binanggit kagabi sa dinner.
At hindi rin po napag-usapan kung kami ay uutusan niya dahil hindi naman po kami siguro dapat niyang utusan dahil wala, hindi naman po kami sa ilalim niya. Yung pong dinner ay may kinalaman lang sa kwentuhan. Wala pong pinag-usapan na patungkol po sa Senado. Wala po. Wala.
Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.